Welcome po mga oktisya, panoorin po natin, sabay-sabay natin tunghayan ang buhay nila Kuya Mercy, ni Ate Mercy at ni Kuya Meliton. 33 years na po sila nagsasama at nabubuhay ng halos 6 na taon na mahigit po sa pangangalakal. Nagbabasura po ganun. Panoorin po natin ang kwento ng kanilang buhay, mga oktisya. Kaya narito na po, let's watch this. Yan po yung kanilang tahanan. Yan po yung kanilang gilid papunta sa likuran ng bahay kung saan matagpuan ang kanilang palikuran o ang kanilang CR. Yun po. Yan po yung sa may CR nila. Payak na payak po yung kanilang pamumuhay. Kitang-kita niyo naman po. May manukan, may maliit na CR sa banda roon. Makikita niyo po. Ayan. Yan po yung CR nila. Diyan rin po sila naliligo. Ayan po yung inodoro. Kitang-kita niyo naman po. Yes! Yan po ang buhay probinsya dito sa Bulacan. Nang mag-asawa sila, Kuya Meliton at Ate Mercy. Panoorin po ninyo.